Good day, mga katart! Tikman natin ang isang sikat na Singaporean delicacy na pwede mo nang ma-experience dito sa Gateway Mall Cubao. Ya Kun Kaya Toast, isang humble coffee stall sa Singapore since 1944 at ngayon nga ay kilala na sa buong Asia dahil sa kanilang kaya toast at coffee culture. Ang coffee ay gawa gamit ang tinatawag na sack filter kung saan pinapadaan ng freshly roasted coffee grounds sa tela at gumagamit sila ng pulling technique o yung pagbuhos ng kape mula sa mataas na takore papunta sa lalagyanan para maghalo ng perfect at magkaroon ng creamy texture. Showmanship na, flavorful pa. Kaya ang sarap ng iced coffee, yung matapang, rich at creamy na Singaporean coffee na swak na swak pampalamig at perfect partner ng kanilang toast. Ngayon, ito na nga ang bida, ang kaya toast na perfectly toasted na bread sa griddle. Traditionally, nilalagyan ng butter at kaya jam. Pero ang in-order namin yung peanut butter twist na siguradong magugustuhan ng mga peanut lovers. Kasama nito ang dalawang soft-boiled eggs. At ang tamang paraan ng pagkain, lagyan ng toyo at paminta. Haluin hanggang maging creamy tapos isawsaw mo ang kaya toast bago kagatin. Boom! Perfect na combination ng tamis, alat at creamy goodness. Samahan pa ng fresh na iced coffee ay siguradong sulit ang experience. Taste the flavor of Singapore at Ya Kun Kaya Toast dahil dito, yummy!